Buti nga hindi revoke eh.
Yeah.
Misinformation. Nilabag nila, nilabag nila yung batas. May bahid ng politika na gusto tigil ang fake news na kahit mga chismosa kayo, wala naman basihan. Sige, mag-dig through kayo, tanungin niyo lahat kung may ever akong sinabi na may plano akong ganyan. Kayo-kayo lang.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong uh, trending video mga kababayan po natin. Sobrang galit ng gigil itong si uh, Congressman Attorney Mig Nograles sa kanyang Facebook Live. Dahil ikaw ba naman mga kababayan po natin, itanungin ka kung magkano ang bayad. Bayad, ibig sabihin sa kanyang ginawang House Resolution one four nine nine na nag-uutos sa N T C para suspindihin itong uh, S M N I News dahil sa dami umano ng paglabag uh, sa kanilang prangkisa. Ngunit ayon sa ilang uh, kababayan po natin, uh, power play or uh, abuse of power umano ang ginawa ng House of Representatives, which is uh, dito napikon nga itong si Attorney Mig uh, Nograles at nanindigan na ang kanyang ginawa umano, mga kababayan po natin, ay para proteksyonan ang interes ng publiko. Binigyan diin nga ni Nograles na ang resolution umano, mga kababayan po natin, ay nagsusulong ng interes ng publiko laban sa mali at malisyosong pagpapahayag. Ngunit uh, dahil sa dami nga na nagbabatikos sa kanyang live ay at dahil sa dami nga na nagbabatikos sa kanyang live ay hindi nakapagpigil itong si Nograles kundi maglabas ng kanyang sama ng loob, pinagbantaan at sinabing mga marites, mga livelos at mga trolls itong nagko-comment sa kanyang Facebook Live. Ito ang video. Panoorin niyo po at kayo na rin ang maghusga, mga kababayan po natin.
Okay.
Yeah.
Suspend the franchise dahil may mga violations sa prangkisa.
Mm.
And if you watch the hearings, never akong nagsalita against any of the reporters. Nag-stick ako sa resolution na final ko dahil may violations.
Mm.
Section four on misinformation. Nilabag nila, nilabag nila yung batas. May violation doon. Willful. Inamin na nga, di ba, na wala ngang, wala, hindi na-verify.
Yeah.
Section ten, hindi nagpaalam sa Kongreso, hindi rin nag-report. Section eleven, twenty-nine years of existence.
Mm.
zero point one six percent lang dispersal of ownership in twenty-nine years of your existence.
Yeah.
Hindi niyo nasundan yon. Tinuturo ko sa inyo, tinuturo natin sa programa nito, ang mga karapatan nyo.
'Di ba?
Yeah.
At na magsalita kayo. Bakit bawal ako magsalita at ipaglaban ang mga karapatan nyo? Dahil nga, pareho lang naman tayo dito. Hindi to politiko. Walang bahid ng politiko to. We are talking about facts and we are talking about protecting the rights of the people.
Yeah.
Ayaw natin sa fake news, ayaw natin sa misinformation, at ayaw natin na niloloko tayo. At sabihin nyo, nandun ako dati, dahil nga naloko ko at ayokong pag-usapan ang personal na nangyari kahit i-twist nyo pa yan, mga trolls kayo.
Yeah.
So, mukhang may something sa S M N I at kay uh, Attorney Mig Nograles mga kababayan po natin. Dahil naloko siya umano at ayaw niya sabihin kung ano ang dahilan. So ngayon mga kababayan po natin, itong pag-file niya pala ng resolusyon para sa akin ay hindi lang sa umano'y paglabag ah, dito sa prangkisa ng S M N I News, kundi posibleng may personal na galit pala itong si Nograles mga kababayan po natin sa S M N I o sabihin natin kay Pastor Quiboloy ayon sa kanyang sinasabi. So hindi pala uh, ibig sabihin ang kanyang ginagawa ay para umano sa interes ng publiko, hindi pala one hundred percent at hindi ibig sabihin ay uh, dahilan ang malisyosong pamamahayag umano o yung sinasabi niyang pagtatanong sa one point eight billion na travel fund ng House Speaker. Ngayon, galing mismo sa kanyang bibig na umano'y niloko siya. So may personal na galit, personal na interes itong si uh, Congressman Nograles, kaya siya nag-file ng House Resolution para suspindihin itong S M N I News. At sabi niya pa, buti nga umano at suspension lang, hindi revoke, hindi revoke ng kanilang prangkisa ang kanyang final. So ibig sabihin, parang dapat pa siyang pasalamatan o mukhang tinatakot niya pa ngayon ang S M N I News na posibleng i-revoke ang kanilang prangkisa.
Mga marites kayo, na mga libelous kayo, na gumagawa kayo ng kwento na hindi naman totoo. So, may basehan lahat ng mga sinabi ko na may nauungkat tayo sunod-sunod sa violasyon hindi lang sa batas, sa kasalinan ng prangkisa, pati sa iba't ibang mga batas.
Mhm.
Ang next hearing sa Monday, manood na lang po kayo. Or balikan nyo na lang. Tingnan nyo yung part na nagtatanong ako para makita nyo nag-focus ako sa violations at hindi po sa sinasabi nyo may mga iba akong sinasabi, may iba akong agenda, bakit ko, ako, ako ba nagpa, ako ba nagsabi, nag-move to contempt?
Agenda.
Hindi naman eh. At may basehan ang mga nag-motion for contempt dahil naglabag sila.
Yeah.
Okay? Ang mga tinuturo ko sa <laughs> inyo, ang mga ginagawa natin is because may basehan. Hindi siya misinformation. So kayo, mga nagmi-misinform, Ng mga libelous dyan, manood kayo ng episode five.
And that only goes to show, guys, that we don't really need that. So,
Alam nyo, yun na nga. Yung resolu-, dito lang tayo, basehan lang sa resolution ko ha. Yung resolution natin ito. Yun lang ang violation nila. Wala akong dinagdag na anything
So medyo nahihirapan na, no, uh, kontrolin itong si uh, Congressman Nograles uh, sa kanyang emosyon ngayon mga kababayan po natin dahil nagigigil na nga siya dahil sa mga basher dito sa kanyang live. So nahihirapan siya. Kita naman po ang kanyang pagkagigil mga kababayan po natin. So hindi naman apektado kung sinasabihan niya mga livelos, mga marites, mga trolls, ay patuloy pa rin siyang inaatake at tinatanong kung saan umano mapupunta ang sobra or savings nitong uh, House of Representatives na halos uh, mahigit pa rin dalawang bilyon, two point zero two six uh, mga, mga kababayan po natin bilyon ang natira sa kanilang pondo dahil uh, hindi naman nila nagastos lahat uh, dahil ang kanilang ginastos pala is almost forty million lang mula sa two point six six billion na kanilang pondo. So hindi niya masagot-sagot at uh, nanggigigil na po siya.
or sinabi na anything else. Ang mga questioning ko, walang ganon. Kung gusto mo, edi pumunta ka sa Kongreso sa Monday, ikaw ang magtanong.
yeah.
Oh, oh yes or no.
Exactly.
Hindi ba? Parang, bakit?
Parang ang dami niyong alam. <laughs>
Eh, yes or no lang naman talaga ang pwedeng masagot doon. Okay, whatever.
Exactly.
Kung ano ang gusto mo, I cannot force you, I cannot, hindi, hindi ka naman kita makokontrol kung, uh, kung paano ka mag-isip, kung ano yung iniisip mo.
Mhm.
Ang sinasabi ko lang is kung itong programa na to at ang ginagawa ko, pareho lang naman sa ginagawa ng lahat na walang bahid ng politika na gusto natin itigil ang, yeah, ang serbisyong totoo, itigil ang fake news na kahit naman ng city ginagawa yon.
Exactly. Serbisyong totoo.
At wala naman akong ever sinabi na may plano akong gum- gawin yung sinasabi niyo plano kong gawin, Diyos ko. Paano ba, attorney nga to, P B A?
<laughs> Dito na tayo.
Serbisyo na nga tayo.
<laughs>
Parang, ano ba? Ano basihan nyo dahil doon? Eh kung may mali kang nakikita, bakit hindi ka magsasalita?
Yeah.
At para naman, especially para sa mga taga Davao. Kasi mas kailangan nyo nga ng service, ng good service, at mas kailangan nyo protektahan.
Yeah.
O galing ako doon kaya alam ko ang panloloko.
Mm-mm. Kaya po yan, oh, kaya pinaglalaban ni attorney.
At alam ko ang violations.
Kaya kung kayo guys, pinaglalaban.
O, sige, mag-comment pa kayo na may, o may balak, mga chismosa kayo. Mga chismosa kayo, wala naman basihan. Sige, mag-dig through kayo, tanungin nyo lahat kung may ever akong sinabi na may plano akong ganyan. Kayo-kayo lang ang nagpapakamarites at nag-iikot niyan at gumagawa ng away na walang away.
Yeah, exactly.
So bakit, anong, wala ba kayong time sa buhay nyo na gumagawa kayo ng away na wala namang away?
Exactly. Na,
Pareho lang ang ginagawa namin.
yeah.
Ayaw namin ng fake news.
May sinabi ba ako?
Wala. Wala akong narinig eh.
May sinabi ba ako? May sinabi ba ako na even to mention? Balik tayo sa mga tinatago nyo na may violations kayo.
Mm.
At yun ang pinaka-importante. Kung may lumabag sa batas, paglaban. Basihan mo na bayad ako. Sige nga, ano nga?
Hala, ito tayo, ito ng mga commenter natin. Ang lalakas ng loob. <laughs> Ay, nako, Diyos mio, Marimar.
Alam mo nga, ito libreng legal <laughs> service eh.
Oo nga, no. <laughs>
Pwedeng-pwede ko tong screenshot eh.
Yeah, screenshot natin to.
Diba?
<laughs> Para, sa- ano, para,
Kung ayaw nyo, oh my God.
yeah.
Bahala kayo maniwala sa gusto nyo maniwala. Sinasabi ko sa inyo, misinformation yan.
Yeah.
Nanggagaling na sa akin, hindi totoo yan, misinformation yan. Bahala na kayo magkalat ng chismis na yan na hindi totoo. Alam ko naman, ika-cut to, gagawin, iikot, iikot, whatever.
Yeah.
Go! Ang sa akin lang, tinuturo ko dito, ginagawa ko dito na lig- libreng legal service is para malaman nyo ang karapatan nyo, para makaspeak up kayo.
Yeah, that's correct. Mm-mm.
So, pag kayo, sinasabihan ko, lumaban kayo, pag nasaktan kayo, kaya ko rin naman lumaban pag nasaktan ako.
Yeah.
At again, babalik na natin, mature tayo. Hindi natin ikukwento ang personal na nangyari, kung paano ako naloko, kaya alam ko may mga violations at panloloko.
Yeah.
At kung gusto niyo pang malaman kung ano ba talaga ang mga panloloko pa na hindi lang sa prangkisa, sa iba pa, manood kayo sa Monday.
Mm. Yeah. So, uh,
Yung hindi ko rin gets, pinag-usapan natin kanina yon, di ba? Yung mga trolls, yung mga libelous, yung mga nagko-cause ng emotional damage, di ba?
yeah. Damage.
Alam mo, may dalawang kaibigan na ako nag-commit ng suicide dahil dyan.
So yun nga ano mga kababayan po natin, yung mga nagko-comment umano ay tinawag niyang trolls, libelous at mga marites umano mga kababayan po natin, at uh, biglang tinakot niya nga na pwede niya umano screenshot. At ang sinasabi niya na para malaman umano natin ang karagdagang violation pa ng S M N I ay abangan po natin umano ngayong Lunes. So ano nga ba ang personal na galit ni Congressman Nograles sa S M N I na sinasabi niyang alam niya umano at alam niya na may mga paglabag? Ngunit ayon naman sa isang uh, uh, solid Digong supporter na si Krizette Laureta Chu, Mig Nograles is ashamed of Dabawenyos and to S M N I when they used to get her as an anchor or a host. Kahit magpapakyut ka sa TikTok, Migs, markado ka na sa mga taga Davao. Everything comes for circle. Yan po ang mga pambabatikas ni Krizette Laureta Chu dito nga kay Attorney Mig Nograles na tinawag niyang traidor. Itong si Attorney Mig uh, Nograles, mga kababayan po natin, kung tutuusin, malaki ang utang na loob umano nito sa S M N I News dahil sila ang nagpapakilala nitong P B A nilang party list, mga kababayan po natin, para makilala. At ang nag-endorso nito talaga ay itong si Vice President Sara at ang kanyang ama na si dating Pangulong Digong. Pero kung makikita natin ngayon, ay tinalikuran nila at hindi nila naisip itong utang na loob, mga kababayan po natin, at naisip kung sino ang mga taong uh, naglagay sa kanila sa pwesto ngayon sa House of Representatives. Kaya si Jay Sonza ay sinabing traidor nga itong si uh, Congressman Nograles. Kayo po mga kababayan po natin, lalo na po yung mga taga Davao na mas nakakilala kay Attorney Mig Nograles, mag-comment po kayo, magbigay po kayo ng inyong opinion sa loobin kung ano po ang inyong pagkakilala kay Congressman Nograles. Tayo ay magbibase lang po tayo sa ating napapanood. Kaming nandito sa Luzon, so hindi naman kami taga Davao, pero magbabase lang kami gaya nito ngayon sa kanyang uh, sinabi sa kanyang live. So pwede tayo magbigay ng ating sariling opinion, komento. Nakikita natin kung paano siya mag-handle ng kanyang mga audience sa kanyang uh, live broadcast sa Facebook. Kaya comment na mga kababayan po natin. Tama ba ang ginawa na resolusyon ni uh, Congressman Nograles na suspindihin itong S M N I News o ito ay dahil may personal na galit? O totoo nga bang may bayad? Yan po ang uh, ating katanungan, mga kababayan po natin. Kaya comment na para sa inyong sariling opinion. Maraming salamat at paalam po.